Movie premiere night ang muling pagkikita ng ex-partners na sina Jak Roberto at Barbie Forteza. Sa video na lumabas online ay kapansin-pansin ang galak sa mukha ni Bea, pati na ang interaksyon nito sa mga tao. Sa kabilang banda ay naispatan naman ng netizens ang seryosong itsura rito ni Jak. Bagamat wala kasing close interaction ang dalawa ay mukhang halata ang pandededma nito sa aktres. Gayunpaman, iniintriga pa rin ng ilang netizens ang simpleng pagsulyap umano nito sa pwesto ni Barbie. Saad nila ay nakakapanghinayang ang relasyon nila, lalo't di na umano nagpapansinan ang dalawa ngayon. Ayon naman sa isang netizen, ang pandededma ni Jak ay nangangahulugang happy na ito at naka-move on na sa aktres.